Okay, kasama ko itong dalawang to. Ano pangalan mo?
Uri.
Ha?
Uri.
Pudoy. Ito, sa ano mo to?
Mary
Mary Rose. Ano tinitinda nila? Ano tinitinda nyo? Ta?
Ay, malunggay.
Malunggay. Magkano malunggay?
Sampo.
Sampu! Sa tali.
Opo.
Ah, sampu isang tali. Ba't hindi kayo nag-aaral?
Pangalan.
Panghapon kayo, eh di gagabihin na kayo niyan. Sa kayo nauwi malayo?
Hindi lang. Malapit lang.
Malapit lang. O, ito, sampu.
<laughs>
O, bibilihin ko na to para makauwi na kayo. Ha, itong sampu na to.
Ah.
Pero gagawin kong bente.
Ayun.
O, di may utang ka pa sa akin isang malunggay ulit.
Hey.
No.
Ulo, wag na, sa'yo na lang yan.
<laughs> Aba.
Ikaw din, bibigyan din kita bente, oh.
Uy! Ah, ano yun?
Bless kay bless.
Oo. Isa pang bente, oh, kasi mag-aaral ka
Ay, pambayad.
<laughs>
mamaya.
Uy, ito yung pambayad, oh.
Oh.
Ayun.
Ay, yung isa bulsa mo.
Oh, nalito pa. <laughs> Nalito tuloy.
Nalito ka pa, ha.
Ito.
Oh, thank you, ha. Oh, thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Uy, akin to, dalawang bote.
Ay! Balik kayo ah. <laughs> Ah, kuya. Magpapagatas. <laughs>